Nay, bumili ka na yan. Murang-mura yan. Murang-mura. At maganda pa. Finally, eto na, malapit na tayong matapos dito sa palengke na ito. At eto na pa, nag-i-inspection na tayo dahil anytime next month ay atin na pong bubuksan itong palengke. Tinitignan natin isa-isa yung bawat pwesto, no? Para nang sa ganon ay mabigyan natin ng maganda at modernong palengke itong ating manininda dito sa Pabahay 2000. Siguro makikita po ninyo dito sa baba natin, yan po yung mga nagmamayari dito ng mga pwesto sa palengke nung nasunog tayo. Kaya lang, hindi naman po pwedeng titigil ang kanilang kabuhayan. Kaya minabuti natin sila ay lumipat muna dito sa ibaba para nang sa ganon ay tuloy-tuloy na sila ay makapaghanap buhay. Pero finally, eto na, uulitin ko, nandito na ulit tayo sa bago nating at modernong tayong palengke na pinondohan ni Congresswoman Rida para nang sa ganon ay talagang tuloy-tuloy. Hindi lamang yung mga taga-Pabahay 2000 ang bibigyan natin ng magandang kabuhayan, kundi na rin yung ating mga taga ritong mahihirap ay mabigyan natin ng malinis at murang bilihin. Dahil napakaganda ng gagawin nating programa dito sa palengke na ito para matalagang unti-unti natin silang matulungan. No? Ang pamahalaang lungsod ay palaging open sa pagtulong sa mahihirap nating mga kababayan.